Lahat, di ba? Lahat ng business para mas maraming mag-business dito sa Pilipinas kaysa pumunta ng ibang bansa, di ba?
Isa-isa muna pa. At tanong ko rin isa pa, yung anong favorite french fries flavor niyo ng Easy, ng Easy
Sour cream ako, sour cream.
Barbecue.
Ah, sour cream.
Ako, cheese.
Ako barbecue.
Bukod sa french fries, meron pa ba kayo na-try na Easy brand na?
Juice.
Ah,
Yung juice solid, masarap. Yung ano, lychee.
Juice gamit namin, ano, pati sa kanya, sa paresan niya, uh, easy branded.
Yung lychee solid, masarap.
Solid.
Kahit walang yan, kahit di malamig, masarap.
And may naisip na po ba kayong parang business na kung saan gagamitin niyo yung mga easy brand na, na part or sinusupport niyo?
Ako ano, ah, motivational rice toppings.
Yung toppings.
Yes. <laughs>
Oh, motivational rice toppings.
O, di ba may, may toppings na, ha?
Oh, may toppings.
<laughs> Hindi na basta kanin.
So pag bawat subo mo, mamomotivate ka sa buhay.
Oo.
Yun yung bago ko ngayon eh. Di ba dati kasi nabash yung motivational rice. Ngayon, iniba ko na.
Yung iba na.
So bawat subo mo, bawat kain mo, may natutulungan kang farmer.
Yes.
Okay, kasi yung kanin nyo na yun, locally made. So, tulong yun sa mga farmers natin. At lalagyan ko yun ng Rosmar and Diwata Pares Overload.
Pares.
Wow.
Sama-sama na. Coming soon.
Habang kumakain sila, namomotivate pa sila.
Namomotivate ka.
Okay yun.
Kaya, kaya ako talaga masasuggest ko sa mga may puhunan kahit konti lang, magtayo na rin kayo ng paresan, why not, di ba? Gawa rin kayo ng sa inyo kasi mas okay yung puhunan, konti lang. Para kumbaga mas marami tayong staff na natutulungan. Kasi isang staff, katulad ako, sixty staff, sixty sa Tagaytay, sixty sa Laguna. Imagine one twenty family yung nabubuhay namin. Kay Diwata, alam ko marami rin talaga kasi twenty-four hours. Imagine dami naming napapasahod, ang daming pamilya na nabubuhay, di ba?
Tama. Tsaka ano ha, ito ha, statement in fairness sa mga taong nang nangihila pababa kay Diwata, na mga, lahat na nambabash. Hindi nyo ba alam na si Diwata ang nagpasikat ng pares na negosyo?
Yes.
Ngayon, ang daming nagka-idea, kasi maliit lang yung puhunan eh.
Yes.
Di ba? Uh, kaya okay lang na magtayo rin kayo ng pares nyo, mag magnegosyo kayo.
Tayo na rin.
Yun yung message na binibigay ni Diwata sa inyo.
Sa ako napapansin nyo, yung tindahan ni Diwata, yung mga katabi, bumenta rin.
Yes, oo,
Tama.
Nakinabang din sila lahat.
oo. Pati katapat niya, pati mga vendor, imagine nyo, di ba?
Pati katapat, lahat.
Ang daming kumita dahil nga sa nag-trending na Pares Overload.
Bumenta sila lahat.
And iba-ibang lugar na may Pampanga pa nga may Pares Overload din.
Tama.
Super daming nabigyan ng idea, kagaya na ako, di ba?
Eh yung pares kasi di ba matagal na yan.
Tagal na. Sa kanya, nag-boom.
Pero hindi hindi, hindi nag-uusap, hindi pinag-uusapan. Nung lumabas si Diwata, biglang sumikat agad yung pares.
Yung mga turista, hinahanap na.
Dapat yun yung ano eh, dapat tulungan natin siya lalo. Kasi the more na mas marami siyang gagawing ganyang negosyo, papapatok.
Marami siyang matutulungan.
Tama.
Oh, hindi yung parang binabash siya dahil lagi siya nakasimangot daw or what. Kasi alam nyo guys, sa totoo lang, ako ha, sa totoo lang nakakapagod talaga na ang dami nagpapapicture, nagpapabideo greet pa nga yung iba, di ba?
Natural personality niya yan. Mainit sa kusina.
Pero iniintindi ko kasi ako medyo sanay na ako sa tagal namin sa social media, kaya nakakangiti kami. Pero si Diwata kasi ang pinunta niya dito is business para mabago yung buhay niya, mabago yung buhay ng nasa paligid niya.
Mm.
Eh nangyari, ginawa niyang celebrity, <laughs> ginawa niyang
Oo.
At saka akala nila nakasimangot Ako, ito na talaga yung mukha ko.
estatwa na dapat nakangiti.
Ganyan talaga siya.
Pinanood ko yung mga video niya dati, talagang ganyan na talaga.
Ganyan na talaga yung mukha niya.
Ito na yung naka-smile, anong gagawin ko? Sorry.
Ito, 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 ha, may isa akong, may, may isa akong lagi sinasabi every time na may magsasabi sa akin na C E O na ba't ganun si Diwata, sinasagot ko sila. Alam niyo, hindi naman sa pag-ano, marami akong L G B T friend. Ang, ang Becky kasi talaga, sa totoo lang, ma, ano ba yung ma-okray, kunyari, tsaka mo, pero hindi naman niya ibig sabihin na ang pangit mo. Parang expression lang nila na minamasama ng mga tao kasi. Parang sobrang binibigyan ng big deal. Kasi nga, pag binash nila to trending, eh di kikita sila. Ito naman, binababa nila, di ba?
Naghanap na sila may puputas, di ba? Kaya kapag mag-birthday ka,
Lilipas din yan.
which is totoo naman talaga, lilipas din naman talaga.
Eh, mas masama pa, last mo na yan.
Eh, sa last mo na
Next year na ulit.
Mamili ka, lilipas din yan o last mo na yan.
Di ba hindi niya yung sinabi para para mangbwisit? Kasi nga sabi nga, mas mabilis sabihin yung happy birthday kaysa lilipas din yan. Kumbaga parang ganun kasi siguro yung mga attitude minsan ng mga Becky, di ba parang na-o-okray. Pero hindi ibig sabihin na masama siya or what.
Yung nag-upload ka, hindi na open din.
Kaya
Pumunta kayo sa comedy bar, ganyan ang maririnig niyo.
Mas malala.
Marami, marami kasi akong friend na Becky talaga, kaya sanay ako sa mga ganyan.
Nagpabati ka.
And ang ginawa ko, chinat ko siya, ma'am, kapag ka bad trip ka or di ka masaya or malungkot ka, tago ka sa container house. Eh nakita niyo naman ngayon, okay na okay na, ngiting-ngiti na talaga siya, di ba? Na ano naman lahat, parang nag-guide naman lahat, nababago naman. So wag natin agad i-judge na ang samang tao, na lumaki ulo. Hindi naman sa ganun.
At saka ano pang atraso ko, yun lang yung hindi nagpa-picture, hindi ko lang nabati na dinaan ko lang sa biro, short clip lang kasi pinakita nila. Masama na ba yun?
Pati nga yung one five,
Yun, yun lang bang basihan para gigit, galit na galit kayo sa akin? Diba?
saka yung one five isang picture.
Well, hindi yun ako.
Tumawag siya sa akin, hindi, daw totoo. Imagine nyo kasi.
Marami kasi ngayon talaga gumagawa ng fake account gamit yung pangalan ko na ginagamit na talaga sa hindi maganda.
Nilalagyan ng caption.
Siyempre, yun ang mag-views eh.
dami. So ako naman, as long as sabi ko na wala akong ginagawang masama, lumalaban ako ng patas sa pamamaraan, wala akong taong inagrabyado, may perwisyo gulang, wala akong pakialam sa mga basher. Kasi wala naman yun natulong sa akin na mabuti. Diba? So bakit ko sila intindihin? May stress ka lang. Masisira na yung ganta ko pag pinatulan mo pa yan. Kaya wala akong basher na sinagot, so nagngangaw din ako, wala. So, I don't care.
Ibig sabihin, ganun ka na po kasikat. At di nila, ma, di nila matanggap yun.
Hindi nila matanggap.
Kaya nga kasi nagsama-sama ang mga pinakamalakas, di ba? <laughs> Kaya talagang ano, join force.
Sobrang, sobrang ano po, sobrang blessed. May pinsan
Ah, ang message ko lang sa mga basher, ganito na lang. <laughs> Char lang.
Matanong lang, ano, Diwata, no? So, sa nakita mo dito sa pag-ikot mo dito sa aming uh, Easy Brand Banawe branch, ah, kung halimbawa man na medyo nag-aalangan na si Pares, kasi darating yung time na medyo humihina, tumataas, that's the business, di ba?
Sure.
Meron ka bang napupusuan na parang pwede mong idagdag na magiging pangkabuhayan mo aside from dun sa paresan?
Mayroon. Chicken wings, ano, overload. Parang gusto ko siyang ano, idagdag.
Pwede.
Pwede yun.
So, hindi kasi nasasawaan ng manok.
Anli.
Yan.
Anli Wings. Anli Wings. No?
Only wings.
Dati nag-aaliwings ako, umuubra naman siya. Pero ngayon feeling ko hindi kasi marami nagte-take out. <laughs> Kaya not baka bigla i-plastic.
Hindi mo mababantay lahat sa dami ng tao.
Yan.
Kaya siguro only rice lang and only juice.
Alright.
Easy brand juice.
Yung kanyang chicken lalagyan ng fries.
Yeah.
Pwede rin,
Pwede.
Oo, pwede yun.
oo.
Diba?
Pasok yun.
Parang may previous na na ano, mga french fries, mga ganyan. Pwede rin naman. Depende na lang yan sa diskarte mo kung anong, anong, anong move ang gagawin mo doon.
Combo mo.
Mister Rosmar, baka ano naman, pakwento naman kung paano, paano nagsimula yung pagkakikita niyo, pagkakilala niyo.
Kilala namin. Kasi sa totoo lang, may nakita, ay ano ba ito ginawa ko, Mike? Wait lang. <laughs> Kasi nag, ano, papunta kami ata na ng ibang bansa or Boracay, di ko na alam. Basta para may flight kami noon. So, nakita ko yung post ni Diwata, eh, natatakam ako, sabi ko sa asawa ko, Daddy, Pasay lang, oh, nandito tayo sa may N A I A. Sabi ko, daan ka ako tayo. Kaso nga, hindi na kami nakadaan. Hindi pa ganong boom na boom nun. As in, parang natakam lang ako dumaan sa F Y P ko sa TikTok. Tapos, ngayon, pagtingin ko, naka-follow siya sa akin. Tapos, hinalo ko din siya. Tapos nakita ko binabash siya. Kaya nag-comment ako sa kanya, sabi ko, ano, dead mo lang yung mga bashers. Dami talagang ganyan, hilahin ka pababa, mga ganyan-ganyan. Nag-comment ako sa kanya kasi nga, bilang ako nasanay na sanay na sa bashers. So ngayon, nagulat ako kasi binidyo niya yung comment ko and sabi niya sa mga kasamahan niya, tingnan niyo si Ma'am Rosmar, Ma'am Rosmar, ikaw ba talaga ito nag-comment? Parang tuwan-tuwa siya na parang idol na idol niya ako na ganun. So ako naman, dahil nga sa sipag niya na, na feel ko yung sarili ko dati, parang nakikita ko sa kanya, naging idol ko din talaga siya sa hindi pagsuko sa buhay. So kaya kami talagang okay. Kaya hindi ko alam sa mga tao pinag-aaway kami, kesyo ganito ganyan. Hindi nila alam, all goods talaga kami simula umpisa hanggang ngayon.
Ah, ah, totoo yan. Doon sa ano, sa message, doon sa comment. So, ito yung sinabi na ganun, ganun yung nangyari kung bakit niya magkakilala.
Habang pinaghihiwalay, lalo kayo nagiging close.
Yes, lalo, lalo kami nagchat-chat and sinasabi ko nga sa kanya na kaya ko siya tinulungan sa iba't ibang endorsement and sa one million cash kasi alam ko na hindi naman lifetime yung hype. Hindi na, saka pati walang, parang wala nga kami kinikita sa Pares, parang ang charity lang eh.
Tama.
Marami kami napapakain sa murang halaga and at the same time, marami kami nabibigyan ng trabaho. Diba? Doon pa lang masaya na kami.
Correct. Tama. Akala kasi ng iba, porke maraming customer, ganun na.
Oo.
So, hindi ganun kadali din para kumita ng pera.
Negosyo yan.
Alam mo, ang, ang marami doon, yung pagod namin parehas.
Saka mahirap ngumiti ng pagod, kahit naman sino.
<laughs> Di ba nga?
Oo.
Lalo na ako kasi ah, halos akong kumikilos lahat. Ako nagmamanis lahat, naganda ng mga tao, mga istas, kung ano-ano pa. So, ang hirap talaga sa part ko. Pero, yung kasi ang hindi naintindihan ng iba. So, okay lang, tuloy lang, laban lang.
Tuloy lang, lang.
Kasi kahit si, ako nga, medyo aircon sa akin, di ba? Kaya nakakangiti pa. Eh, kay Diwata, nung pumunta kami,
Init.
Mainit doon.
alam niyo yung sa container house na binigay ko, may camera doon, may aircon.
Nasa labas.
Pero ang init pa rin, kala mo parang kang nakabilad pa rin sa araw. Kaya, <laughs> oh, imagine niyo, di ba, ang init dun sa lugar niya.
Malamig na ngayon kasi dinagdagan ko ng isa pang aircon.
Kaya parang anong i-expect niyo, pagod yung tao, stress, paano patatakbuhin niyo, ganun ka. Kasi hindi naman siya sanay sa business eh. Kumbaga, nag-start siya na bigla, parang biglang boom na boom, di ba?
Saka hindi naman sa vlogger na ano bigla.
Saka hindi rin siya vlogger or artista na i-expect nyo na laging nakangiti, na ginawa nyo ng papicturan, di ba?
Diba? Hindi naman vlogger.
So yun, dapat intindihin lang talaga kasi lagi kong tinatanong yung asawa ko, tingin mo ba lumaki talaga ulo ni Diwata? Kasi nga puro ganun yung bash. So ako napapatanong, sabi ng asawa ko, ay hindi yun mami, pagod lang talaga yan. Ganun.
Yun.
First time niyo ba nagsama-sama together and may future collaboration ba?
Ah, bali ano siya, ninang, <laughs> ninang ng anak ko. Ayun, di ba?
Kung ilang meet na natin to kay Ship Yoji, nagkita din tayo, no? Tapos sa binyag ng anak.
Yes, sa Shift International, nag-meet din kami. Madalas kami nakikita niyan and all goods talaga kami.
And si Rendon.
Yes, eto dati binash ako nito.
Yes.
<laughs> O, di ba, alam niyo naman yun eh. Totoo yun, hindi yun scripted. Binash talaga niya ako. Pero alam niyo to kasi tao to, nakita ko yung totoo sa kanya na ay, hindi ano lang to, parang nagko-content lang siya, pero mabait na tao talaga.
Ako kasi kahit-
Doon ko, kinaibigan ko na siya. <laughs>
Ninong ako ng ano.
O, ninong din siya anak ko. Kasi kapag ka alam kong masama ugali, hindi ako nakikipagkaibigan. Pero nung nakilala ko to, sabi ko, ah, putik mabait pala. Laking tao pero ang bait pala.
Mabait, mabait si Rendon.
Oo, mabait talaga. Kaya sinamahan namin. Kasi hindi kami nakikipag-friend sa attitude. Eh, hindi naman attitude mabait.
Ngayon, ako na hindi kapagtanggol nila. Kaya lahat ng mga away kay Diwata, tsaka kay Rosmar, tsaka kay Marki, yari.
Alam na.
Kaya, Yari kay sa
Alam na.
Anytime pwede bumalik si Rendon sa
Oo, anytime.
Oo, imagine nyo yun. Yari.
Kaya ngayon, magsama-sama na lang tayo, kasama ang Easy Brand, tumulong tayo.
Yes, at kasama po ninyo ang Red Cross. Lagi po kami nandyan.
Siyempre, ang Red Cross lagi nandyan. Kaya nga naka-red si ate.
Yes po.
Sa sa Red Cross pala.
Magpapatulong po kami sa inyo para sa endorsement po ng Red Cross. So mayroon po tayong membership program. Ano po sa Red Cross? So uh, membership accidental assistance benefit.
Ready ah. Ready.
Ate, di ba network?
Oh. Networking, ready ah. Sige.
Ah, bali insurance po siya ng Red Cross, pero ang cover po niya is accidental-
Grabe, next explain na sa buong Pilipinas. Oh, okay na, no?
Accidental assistance benefit, lahat ng klase ng aksidente.
Red Cross. Okay yan.
Din kasama din po yung animal bites. Nakagat ng aso, pusa, dinggi. So i-reimburse po yan ng Red Cross.
Kinagat ng tao. Meron?
Pwede. Basta may medical certificate.
Pwede rin. Ah,
Yes. Yan. So, Quezon City Red Cross po kami.
Pwede,
So, guys, maraming salamat po.
Saka sobrang bait pala. Ano pangalan mo ate?
Glenda.
Si Glenda sa si Rosmar nagkita na sila.
Idol, idol po kayo ng buong Red Cross Q C.
Idol ka ni Glenda. Idol na idol.
Idol mo siya.
Yes po sa TikTok.
Ano pangalan mo? Idol mo?
Glenda.
Ah, okay.
Ibang pangalan ko po, ma'am. Amiya. Iba po ang pangalan ko. Ma'am, siguro sa imbitahan.
Naka-follow ka ba? Si Glenda ba naka-follow kay Rosmar?
Amiya. Yes po. Sa
Okay.
Masaya ka naman, Glenda. Nakita mo yung idol mo.
Yeah, very. Okay. And si Sir Endun.
Glenda, sabihin mo nga Rosmar lang ang pinakamalakas.
Oh, Rosmar lang ang pinakamalakas.
Yes! Sigaw mo, sabay, sabay, sigaw mo.
Rosmar lang ang pinakamalakas.
Kulang pa, isa pa.
Sabay, sabay.
Rosmar lang ang pinakamalakas.
Hindi, may pangalan. Hindi, ganito.
Glenda.
Ako si Glenda, Rosmar lang ang pinakamalakas.
Ako si Glenda, Rosmar lang ang pinakamalakas.
Yes!
Red Cross, shout out sa inyo. Ayan.
Yan. So, salamat din po kay Sir, ano, kay kay Tita Diwata. Ano po, meron na tayong ano, ah, Visayas Avenue branch.
Baka ikaw naman Red Cross yan, ha? Oh.
Ako po ay taga District six, so under po namin.
Ah, District six. Ah, okay.
Yes po, Visayas Avenue.
Si Glenda ba may balak magbukas din ng parisan?
Gym ko.
Yes, possible. <laughs> Opo, totoo. Mayroon pa akong isang pinsan kakabukas lang nung May eleven, so trending na rin po siya sa Samar.
Ah, okay. O, sige.
Mamoy Daton, Pares Overload.
Okay, ano
Sa Glenda, ano gamit mo sabon?
Ano gagawin?
Anong live mo sa sabon?
Mm, sabon.
Rosmar?
Rosmar.
Wow! Ang sikreto ni Glenda. Rosmar Cagayan.
Okay, okay na.
Sikreto.
Okay.
Closing question pa.
Mami Jo.
Okay.
Closing question.
Punta na lang doon.
Hello po, closing question. Kung meron po kayong ano, ah, kung meron pa kayong tips sa mga magnenegosyo at takot sa magnegosyo, ano yung pinaka-importante dapat first step nila para magkaroon sila ng confidence na magtayo ng negosyo? Kasi easy is already a startup, di ba? Pa- For, for startup. Let's start with sir.
So yun, sa mga balak magnegosyo, huwag kayong matakot. Kasi kung hindi nila sinubukan, nakita nyo naman yung epekto sa kanila. Sinubukan nila, last loob. Yun lang ang puhunan talaga dyan.
So ako twenty fifteen pa ako nagbi-business and talagang parang lahat na ginawa ko, nagtatumbling na ako. <laughs> So imagine may pet shop, resto, samgyup, fish store, ayan, lahat na halos milk tea shop, ganun. Sabay-sabay pa yun. Pero ayan, sumubok ako sa Rosmar brand and doon ako talaga nag-boom. So talagang kailangan mo mag-sacrifice, sumubok. Kasi minsan doon ka matututo sa pagkakamali mo eh, di ba? Pagka nalugi or what, at least na-try mo kaysa naman hindi ka nag-try, eh, hindi ka talaga makakaranas ng ginhawa sa buhay.
Saka paalala ko lang dati sa Rosmar, nagbukas ng Paris, so yung carts pala, di ba? Yung carts pala doon.
Ah, Hindi ko, hindi ko pinush.
Nagkaroon ng Paris.
Ayan na yung, yung nga yung sinasabi, i-push mo. <laughs> Yan, hindi ko pinush.
Ngayon niya natuloy.
Ngayon ko natuloy dahil nga na-inspired ako kay Diwata kasi nga pwede pala na karne. Pwede pala hindi beef.
Ako naman, uh, ang payo ko sa lahat ng taong gustong magnegosyo or pangarap na magtagumpay din sa buhay, katulad ni Rosmar, katulad ng Easy Brand, Diwata, Marki, huwag kayong matakot magkamali. <clears throat> Ang pagnenegosyo ay sobrang hirap niyan. Ang una nyo gagawin, kailangan uh, ma-manage nyo muna yung sarili nyo, kilala nyo yung sarili nyo, uh, tanggap nyo yung sarili nyo. Kasi ang negosyo, parang minamanage mo rin yung sarili mo. Ngayon, kung hindi mo alam kasi yung weaknesses mo, hindi mo siya maayos. So, huwag kayong aasa sa ibang tao. Expect nyo na na mahirap, may problema, may sitwasyon. Kasi ang kadalasang mali ng mga tao sa pagnenegosyo, akala nila successful agad. Nag-e-expect kayo agad na magtatagumpay kayo agad.
Kung ganun ang mindset ninyo, una pa lang, mahirapan kayo. So, dapat expect the worst. Mahirap, may taong hila sa inyong pababa, may magulang na pipigilan kayo, sasabihan kayo ng mga kaibigan nyo na wala yan, wala yan. Pagtatawanan kayo, magbebenta kayo. Huwag niyo, huwag kayo mahihiya. Gawin nyo yan para sa sarili nyo. Kasi kami, nagsimula din sa baba. Di, si Diwata nakita ng buong Pilipinas. Walang-wala siya, pero ngayon nandito siya sa taas, tuktok. So huwag kayong mawawala ng pag-asa. Gamitin yung inspirasyon si Diwata para lumaban sa buhay. Hindi madali. Iiyak kayo, uh, kukunin lahat sa inyo, madadown kayo, madidepress kayo. Huwag kayong magiging emotional. Kasi kapag nalampasan nyo yung bawat failure, pagmamature kayo.
Mas lalakas.
At sa bawat maturity na matututunan ninyo, mas mapipili nyo yung tamang desisyon sa buhay.
<laughs>
Magaguide kayo ng mga failures nyo. At mas lalo kayo lalakas. Kaya si Rosmar nandito, siya yung pinakamalakas. Kasi nalampasan niya lahat yan.
Yes. Sanay na sanay na sa mga pambabash.
Saka pag nahirapan kayo, ibig sabihin nasa tamang proseso.
Yes.
Tama. Walang madali.
Normal talaga na mahirapan. Nandun yun.
Hindi yung porket walang sumusuporta sa inyo. Sabi nga hanggat may isang taong sumusuporta sa inyo, magpatuloy kayo.
Hindi rason yung kahirapan sa buhay para hindi ka na umangat.
May proseso talaga.
So, depende yan sa magiging diskarte mo kung paano mo iangat yung sarili mo.
Tama.
Kung hindi mo kayang malaking puhunan, mag-start ka muna sa maliit katulad ng ginawa ko. So, kung gusto mo magnegosyo, subukan mo na. Kasi, um, paano mo mararanasan yung success kung hindi mo susubukan? So, try lang ng try.
Di ba, di ba before ka mag-trending, nagpapares ka na talaga? Oo, pero nung una, hindi pa siya ganun, hindi siya sikat, parang wala lang.
Nagpapares na talaga ako. Ganong kalakas.
Pero biglang, imagine nyo, isang pitik lang, biglang boom, di ba?
Maraming beses na ako nagpares, ah, nalulugi, sara, nalulugi, sara. Pero ito ngayon, last year lang, so dire-diretso na ako hanggang ngayon. So, hindi, hindi ganun kadali para, para makaangat ka agad.
Parang sabi nga sa tamang moment. Imagine nyo, twenty, twenty fifteen pa ako nagbi-business, pero twenty twenty-one nag-boom, di ba?
Ang,
Nung pandemic.
Tagal na, witness ako doon.
ang naging motivation ko doon, pag bumagsak ako, babangon ulit, mas lalo ko pang ginagalingan. So, yun, yun ang ginawa ko.
So ulit lang ng ulit hanggang sa magsawa yung failure sa inyo kasi ibibigay din yan sa tamang panahon.
True.
Ayun.
Thank you.